And hello, Brilliants! Maraming maraming salamat for the block screening for Hello Love Again. And most especially kay Miss Beautiful, Miss Glenda, thank you sa support sa lahat ng mga pelikulang ginagawa ko. Sorry kung hindi ako makakapunta dyan ngayon, medyo nandito tayo ngayon kasi sa abroad for the promotion. Pero thank you pa rin sa suporta and kita-kits tayo soon. Sana na-enjoy niyo yung movie. And I'll see you guys. God bless you. Maraming salamat po.
Welcome back mga KA-ALDUB. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay tayo ng pinakamainit na update na naman sa social media. Pag-usapan natin ngayon etong video na to. Kita nyo naman po, para lang po talaga sa promotion. Di po ba? Promotion lang po talaga ang punta ni Alden Richards sa ibang bansa. At syempre kasama na rin dyan ang kay, kumbaga sa kapatid niya. Kaya common sense na lang po sa mga hindi po naiintindihan yung mga sinasabi at pinapaliwanag ko. Po ba, wala naman pong pilitan sa channel ni Mr. Destiny. Kung ano lang naman po yung latest, kung ano lang naman po yung trending. Di po ba? Remind ko lang po lagi at paulit-ulit kong pinapaliwanag. Pansinin nyo ngayon, walang post sila Menggay at si Alden. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, ito yung mga ebidensya at resibo na kapag wala si Alden, bihira mag-post o bihira mag-update si Alden Richards na taliwas po sa mga sinasabi at pinapaliwanag po nila. Po ba? Real to kaya mga KA-ALDUB? Kaya yung nagpapakalat po ng keso ganito, keso ganun, okay lang po yan. Hindi po ako namimilit. Po ba? Sabi ko nga po sa inyo, relax lang po ako at kampante. Malay nyo, bukas sa makalawa, mag-iba na po yung senaryo. Di po ba? Na, alam mo Mr. Destiny, ganito ganyan, etc. etc. Gusto po kasi nila yung ina-update ko, pabor po sa kanila. Gusto po kasi nila yung mga sinasabi at pinapaliwanag ko, pabor na pabor at hindi sasalungat sa mga sinasabi at pahayag po nila. Yan po yung totoo. Kaya nga po guilty sila eh kapag si Mr. Destiny nagpapaliwanag. Kapag si Mr. Destiny nagbibigay ng mga video, kaya po ng pinapanood ninyo na promotion lang po talaga. Antayin nyo kasi pagkatapos naman po niyan, wala na eh. Di po ba sina Alden, back to normal niyan, si Kathryn, back to normal na yan. Sa ngayon kasi kailangan po nila na umabot po sa 1.5 billion ang benta ng ticket ni Alden Richards. Alam niyo naman po sa US mataas ang value niyan. Di po ba? Kaya normal lang po na gagamitin po si Alden at si Kathryn para makabenta ng mas marami pang ticket. Diba? Kaya relax lang po kayo. Maging kampante. Malay nyo, magbago yung senaryo na dati nating ini-expect, eh bigla na lang pong magbago. Yung tipong hindi natin inaasahan, eh bigla na lang pong magla. Di po ba? Pero walang pilitan na. <clears throat> Lalo na nga po kapag pinag-uusapan natin ang ALDUB Nation. Kaya nga sabi ng iba, nagtataka na kahit daw binabati ko si Mr. Destiny, tuloy pa rin po daw sa pag-update. Samantalang yung iba daw po bigla nang naglaho, nag-iiba na ng content, yung iba hindi na raw po nag-upload. Yung ibang mga mamis na nagko-comment, hindi na rin. Normal lang po yan kasi sabi ko nga po sa inyo, puro pananakot lang po talaga yung gagawin nila. Sasabihin nila yung masasakit, maanghang na salita na mapapaisip po kayo. Hindi po ba real talk to kasi ako dumanas tayo dun eh. Yung mga pang-iinsulto, pang-aasar, yung talagang masasabi mo na masasaktan ka. Yung tipong kahit anong gawin natin, normal lang para sa kanila. Sinasabi ko lang po ito para lang clear ha, para lang po sa mga taong inis na inis po sa channel ni Mr. Destiny. Galit na galit po sa mga update ni Mr. Destiny. Pero hindi po ako namimilit. Sabi ko nga po sa inyo, kampante lang po ako. Relax lang po ako. Hindi po ako nagpapa-apekto at never po tayo magpapatalo. Sa ngayon, kampante lang po si Mr. Destiny. Sa ngayon, relax lang po si Mr. Destiny. Kasi darating naman po yung point, mga kaaldab, na kumbaga magigising din naman sila eh. Kahit po batikusin tayo ng batikusin, kahit po anong nababasa ninyo, napapanood kay Alden, scripted lang po yan. Walang katotohanan yan. Pumunta si Alden para po sa promotion. Yun lang po yun. Dahil kung may iba naman po yun, bakit hindi nila ilabas yung totoo? Para lalong mas magkaroon ng part 2. Hindi po ba? Hindi naman lingid sa inyong kaalaman na ang ABS-CBN at GMA Network eh pwede pong kumbaga maging tandem.
Gumawa ng mas maraming pelikula. Eh bagsak po nga kasi ngayon ang pelikulang Pilipino eh. Hindi, real talk to. Base po ito sa article na nabasa natin na kailangan talaga itong kumita, kailangan talaga gumawa ito ng bagong record para nga po yung mga producer hindi na siya matakot gumawa ng maraming pelikula. Marami po kasing pelikula ng GMA Films na kamakailan lang po, hindi po ba nilabas? Ilan yung pelikula ng GMA ata, sunod-sunod po ata yon. May ang pinakaano yung Rewind na sinabing napakalaki raw ng kinita, diba? Pero yung Video City hindi ata. May mga bagay-bagay po mga KA-ALDUB na sinasabi ko lang po ito para lang po sa kaalaman ng lahat, para lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel ni Mr. Destiny. Kaya nga po hindi ako nagpapa-apekto. Never po tayo nagpapatalo at never po tayong kumbaga nagpapahayag ng mga bagay-bagay po pagdating sa social media. Real talk. Kaya dun sa mga nagpapakalat ng impormasyon na keso ganito, keso ganyan, okay lang po yan. Ang importante lang naman po, maging updated kayo. Ano man po yung mga nababasa ninyo, napapanood ninyo, nakikita po ninyo, normal lang po yan. Ang importante lang naman po, eh, kayo po yung wagi. Di po ba? Kayo po yung panalo. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded ALDUB Nation na nagmamahal kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga sinyo. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.